Ayun guys, dahil busog na sa ice cream. Ngayon naman ang gagawin, agoy, agoy. Hindi pa rin matapos-tapos yung pag-aani ng mais. Kanang magpalot mig mais para madala.
Palo! Asan palot?
To dito sa may maisan mismo.
Nanguha dito?
Atom dili human nagsanggi, magpalot na lang.
Lagi?
Si Liam umiiyak, gustong sumama. Hindi pwede. Eh.
Ali iyam!
Hindi kami makapagtrabaho pagkasama si Liam.
Ali! Ali! Ali iyam! Wala na. Watermelon nga hapit na mahinog.
Asa?
Diri. Hapit na mahinog ang watermelon.
Mobahan siya diri. Sus, watay trabahong mahuman. Nganong nakiang maning
Yes!
ah, ang baka? Maura ni? Kawawa si Liam. Umiiyak talaga siya, guys. Sa sumama. Eh, pasagdaira gud na siya, ma. Di na siya maunsak. Daghang tunok-tunok diri, oh. Ayan, ganyan, guys, oh. Yung ganyan, ganyan. Hmm? Sobrang matinik yan.
Hmm. Sakit. Kita na tagma ko. Nakiliya tusok niya dire oh.
Be, ang himuon lang gyud ninyo, ipaduol nako ang mga kuan. Ipaduol sa ako ah, ang mais.
Doon?
Ato sa anak upload. Punpunon lang ipaduol sa ako ah, ang mais. Wala na ni.
Sino lang ba? Ay na.
Eh. Oh, dan pud niya.
Pero ko na skip ana ari. Wala na. Tuwa na liyan.
Ano ba mahilabot anong Liam?
Kape, miss kape. Tamis sa kape. Kasubra pa sa kape.
O sige na, pangpalot na.
Ari ka ma'am si makuyog. Ari pud ko ma'am si ma.
Una man lagi nang laba din ha.
Ma, dito ko ko ma'am si.
Ay, hindi tayo, waray gawas-gawas.
Ha? Tama na. Morning, guys. Si Ayush, three A M pa lang guys, kumakain na. Palibhasa kasi kahapon, ah, kagabi, hindi na kumain ng hapunan kasi busog na busog doon sa ice cream. Tapos kumain pa ng biskwit. Ayun, wala na, hindi na kumain ng, pa, ng ano, hapunan. Will you say?
Thank you, Mama.
<laughs> You're welcome. Ngayon, nagising ako ng ano, alas dos. Nag-i-edit-edit ako. Maya-maya, andyan na si Ayush. Sabi ko, nagutom ka. Gutom daw siya. So, ayan. Dali-dali ko namang pinag-fried rice at na ang itlog. <laughs> Kaming dalawa pa lang ang gising. Tulog na tulog pa ang lahat. Kain na. Ganan kag Bear Brand katong choco nimo? Dili rasa. Ah, sige. Ayaw isulod ng imo.
Di ko lang sa'yo buntag.
Dili ra.
Una ka.
Ayaw daw niya ng maagang-maagang mag Bear Brand. Ang magkato yung uminom ng yan lang. Doon kami makikilaba. Doon sa uh, ano, doon sa pinaka main source of water namin. Alam nyo naman yun if you're always watching our vlog. Doon. <laughs> Inilabas na pala na kaagad ni Papa yung dalawa naming baboy. Wala pa kaming pagkain. <laughs> Bakit doon kami maglalaba kahit may washing machine? Kasi wala naman akong ibang naka-line up na gagawin ngayong araw. So, um, i-take advantage ko na rin na makatipid ng kuryente. Kasi pag yung may mga, ano, some busy days namin, yung mauuwi ako dito, talagang maraming, ano, may iba pang gawin sa bukid, pagkain ng baboy, ganyan. So, medyo pressured. Kasi tapos maglalaba pa. Parang, ang hirap ng i-manage ng time. Pero ngayon, marami akong time. Kaya, dito ako maglalaba. Pero medyo makulimlim ang langit. So, ang gagawin, Ay, tapos kung maglaba, patuluin ko na lang ng konti at ida-dryer. Ayan, dyan. Kasi, doble tipid. Kuryente. Di magagamit ang washing machine tsaka yung motor. Si Papa nagpapatubig na yan. <laughs> Itong bahay na ganito, guys. Oh, kamalig. Ganahan ko. Kahit ganyan lang. Para sa amin ni Ayush. Parang kwarto lang talaga yan siya, guys. Di ba? Tuwang-tuwa talaga siya. <laughs> Tuwang-tawa yan siya pag nagpa-vlog ako. <laughs> Good morning.
Asa ta magdula dahil kiniyo?
Dito ko, ang aga-aga, oh.
Mais.
Ah.
Mais.
Ako pang labang.
Nanay, nanay.
Namasa ko daan.
Nanay.
Ha?
Namoy nagkagkob.
Ha?
Kobkob.
Kubkob.
Kirat kay maghimo niyo balay diri dako.
Ah?
Nakakita ba siya anang sa kuan ba sa YouTube ba? Ha?
Ya, swimming pool na to.
Pagkata na pagkuan ni.
Kaya diha sila makan.
Tingnan ka lang.
Ha? Swimming pool na to.
Pagpasan. Pinato ay habol.
Dili man ako na ipasan mo nang gituyo na kog laba kay diha na ako ihalay silang halalayan.
Aw. Nga makatuno pa na na murag.
<laughs> Dili kasarang man naghabol dagway.
Bueno.
Kasarang naghabol. Oh, kasarang. Aw, patulo ma kuan man kay adlaw diri.
Oo. Sudlanan! Sudlanan!
Dalo na nako ning kuan.
Walay kabo! Sudlanan!
Na, kabo.
O hugasi tanagsa.
Laway!
Uhi, hugasi na.
Ma!
Sige ragod limpyuhan man na. Ang iyaha man ang liso.
Da, ma, dili! Ma, tawa! Unsa din ang gamay kayo? Dili ko lihok.
Ulod.
Ay ulod ayaw na na kan ah.
Da, hinog na ng daan.
Naingon?
Di na na nyo kanon.
O sige, ulimpyuhi. Ibutang aring kabo.
Nadagko man kita na dong. Di lami kay na.
Ding limpyuhig balik inikabot sa balay.
Apoy laing ana. Na. Uy, ana, liyo o kadagko.
Mm.
Ah, kadako ah.
Hmm. Pati mo nang hinuga dito ginaos taas na liyo.
Oh.
Taas tayo na.
Gani. Na.
Le, ma?
Mm, lakaw na.
Na sige na.
Lakaw pa
Tulo
Mo talo na ning bak ko ni bak tubo ah.
mauli na mo. Oh, inig pa inigbalik ninyo dire dali ko ninyo clip og sanina ha.
Gani.
Clip sa sanina ba? Para dili hanginon.
Kuan to? Ambe?
Mo ginay kalipay ninyo.
Dara oh.
Gagawa daw yan sila ng bahay-bahayan mamaya, guys. Bahala kayo.
Dala na ra oh.
Diri mo agi o sa pikas dili diha kay ang iro.